So mga idol, arita diri sa atong bao. La, darang sa ang gamay oh, kaon na. Nangka ni siya mga idol nga lata. Hmm, darang dako. Upat man ta ni siya mga idol. Unya, ang usa nakabuhi. Kabuhi kay sa una wa pa nilansangin ako. Natumba man na. So ang akong kuan to, ang subay ra gyud to. So nabilin tulo. So ang usa gikawat gyud to. Di man na siya kasaka diha. Gamay-gamay pa man to ani oh. Kani nung dako wa kasagka. Nya katong gamay-gamay mo naka nawa. So wa gyud to makabuhi. Gikawat gyud to. Gikuha gyud to diri. Kay kini siya ako man gitabunan dinhi. Marin. Ya nay sako. Akong alihan diri sako. Natinga man ko ngano nang gawas naman ni tanan didto. Hindi man to makagawas kay ako man tong gi butang tukod diri karon di mapakli ang sako. Natinga man ko nga nga walis naman tanan. So nagduda gyud ko ato. Gikawat gyud tong usa. Ang laki pa gyud gikawat. Laki pa gyud. Kamaayo. Kirit gyud ay. Gabaan ra ng mga ngawat ani. Hmm, labtunon kayo. No, oray mo bawas sa inyo. Gilabtan ninyo nga kalayo aning gidalhan. Nya pangawaton ra. Di man kasaka, imposible makasaka. Ako man ang gibutang ng bongbong. Kahabog na na. Na malupad ang bao diha. Yabag. Di ba ni kasaka ng dako? Kato ba kang gamay-gamay? Hmm. Kawat lagi. Ano yung mga kawatan lagi? So, dira. Ano lang ni babae. Ang katong di gamay. Iya, ang gamay. Puro ang babae, wa nang laki, kawat.
Hmm. <clears throat> Laag ka. Gi kaon diri sa kuan. Nagkaon na ba ka? So ganina gi ako nagbutang dinhi. Nakakaon na siguro. Kakaon na siguro ni siya sa nangka nga na lata na nga nangka. Na itong gamay ako sa kayo kaon. Mas ilawom. Eh. Dako, ang usa ka dako ingon ani nakabuhi gid to. Kay wa pa man ako lansangi natumba. Nagduda jud ko adto na kabuhi. Ang katong usa gyud ingon ani na siya nganong nawa, ah, nganong nawa nga di na man gyud na siya kalusot diha. Tabunan pag yun nako diri dapita. Kawat lagi. Shout out sa nagkawat. Hmm. Kawatan ni kayo eh. Mura pag sayo ni kuhaon. Layo pag yun ni gidalhan. Nga. Yano-yanuhon rag kuha. Grabe dukdukon kamot. Dukog martilyo.